Good morning, guys. Nauna na si Ate Dayan. Ayan ang aming mga alaga at kami magpapakain na uli ng, ayan pa yung isa, kahapon. Mamaya na, Ate Dayan, maputik. Ayan sila, busy ang aming mga alaga. Piyesta dito ngayon sa lugar namin, kaya kung maririnig nyo yung mga banda, nagdadaanan. Ayan sila. Hello. Ala, tinaob nyo naman, mga friends.
Oh my God, why did you
Taob-taob?
Taob-taob the puli bell?
Yung iba kasi nangingitlog pa. Ayun.
Naman sa kabila. Para hindi kayo nagkakagulo.
Guys, thank you po dun sa mga nagpatala. Maraming salamat po. Pati yung mga ibon, guys, andyan na. Nakita na kami. Mamaya, hagisan namin yung pagkain sa baba, tapos alis kami para magbabaan.
This is what we call, guys, province life.
<laughs> Yes, Ate Dayan.
Province life.
Guys, ang ganda lang ng mga puno na ano, oh, ayan oh. Ang lilom. Nandun si Ate Dayan, busy. Ah, sa kabila siya, guys.
Papalitan na yung tubig doon sa bato yata. Dumi na eh.
Oo. Itapon mo na lang sa puno para may ano, may dilig yung ano, mga halaman.
Yung pato ba napapasok?
Oo, 10 na sila.
Ah? Kaya pala guys, the missing duck.
<laughs> Nagpipilit pumasok dito kasi taga rito pala siya.
Kaya pala siya gustong pumasok. Taga rito pala siya.
Baka kasi lumipad siya, ang taas ng lipad niya, kaya dapat ano, on the wings of love. Para hindi siya mag-fly ng mataas. Ayan dun, oh. Papalitan na yung... Tidayan, ipasok mo sa loob yan, mainit mamaya. May gasa muna. Ayan. Tara guys, tignan natin dito yung ano, itlog ng pato. You know. Ayan yung mga itlog ng pato. Nililimliman na yan. Tapos dito, may itlog naman ng manok. Ayun oh. Ang nanay niyang kulay itim. Ito ang nanay niyan. Yan. Tapos meron din kaming isa dito. Naglilimlim siya. Tapos tignan naman natin dito sa kabila kung may egg. May bago na. Ah, marami siyang egg. Si Dayan, marami pala ditong egg.
O baka palipat-lipat lang siya ta.
Yung ano, yung sa manok.
Ilan?
Ang egg niya dito ay 7, ay 8.
Ah, nililimliman na yan.
Nililimlima na.
Baka pag kinuha natin, meron na naman dito.
<laughs> Tapos punta tayo sa ano, kabila. Alam ko meron din guys doon ano, itlog.
Dito yung magandang background eh.
Oo. Yan o, rambutan. Ano siya, may bulaklak na to eh. Ito yung isa namin, no. Tapang kasi niyan. Pag nakawala yan eh, nananabong. Ito guys, naglilimlim na rin siya, oh.
Tingnan natin dito sa kabila. Guys, ayun oh, may itlog din siya doon. Tapos may itlog pa rin dito. Nililimliman niya. Tingnan natin dito. Ah, wala siya. So, tara. Ikot tayo dito. May guyabano din kami na puno. May bulaklak na to kaso nagsunod-sunod guys yung ulan. Tapos meron din kaming ano, oh, mulberry. Ate Dayan! Halika dito. Dali, may mulberry dito. Mulberry. Nakatikim ka na ba nito? Dapat pinuputol uli yung ano nito. Ayan, oh. May mga bunga siya. Ayan.
Mulberry pala yan. Akala ko tubang bako.
Oo. Hanap ka ng may kulay itim dyan. Hinog yun. Ayun, oh, ay, maasim pa yung pula niyan eh. Ayun, Ate Dayan, ayun. Ayan, oo, oo.
Nasaan ito?
Tikman mo. Meron pa sa baba. Ayun, oh, ayun, oh. Hinog, ayun, oh. Ano po to?
Ganito lang siya kaliit.
Maliit lang siya ngayon eh. Ayun, oh, Ate Dayan, ayun, oh. Antioxidant. Ito, oh. Antioxidant daw po yan.
Pakita mo. Oh. This is what we call berry.
Mulberry.
Mulberry.
Yan, kahit ganyan yung guyabano namin kababa, meron na yung bulaklak. Kaso, no, na ano naman siya, masaya ng ano, no? Hindi kasi kami dito nag-spray ng ano.
Masaya ng guyabano ta kasi kapag yan nauulan na ng nauulan na, yung bulaklak niya, nangingitim.
Oo. Ayan, oh. Yan yung iba. Tidayan, mamaya na yan. Tidayan, sa hapon.
Ha?
Sa hapon, maputik pa.
Pagpausok, no?
Oo, para tayo mag-ano, jamming uli tayo dito. Mamaya na yan, hayaan mo lang yan.
Antayin niyo yung aming ano, guys. Play game. Ah? May play game si Tita. Oh, ah.
Play na game, paano?
May play game. Ito yung magandang view dito.
Oh.
Ito.
Ito guys, ito.
Mga pongkan yata at saka kalamansi yan.
Yung pongkan at yung dalandan, magkaiba yun, di ba?
Oo, magkaiba.
Kala ko dati parehas lang.
Hindi.
Titignan ko yung tubig kung umiinom pala. Oh my God.
Guys, tingnan nyo, oh. Alam nyo yung rambutan na yan? Ang sarap-sarap ng bunga niyan. Ano siya, yung siksik yung laman, tapos matamis. Kasi yung unang bumunga siya, mga 10 piraso pa lang. Tapos ngayon, may konti siyang bulaklak. Siguro next year, madami-dami na yan. Yan, tingnan niya.
This is berry, one of kind of berry. Ah. Para siyang ano, alam mo tayong ano,
Maasim na matamis yan kasi ano, pink pa eh.
yung itlog ng suso.
Oo.
Parang ganun ano.
Pero antioxidant daw yan. Anti-cancer.
Ito.
Meron yung malalaki. Siguro depende pagka nilalagyan mo ng fertilizer, no? O depende sa variety.
Depende sa variety. Tsaka siguro sa ano, season din.
Yan po.
Eto na siya. Kakainin ko siya mamaya.
Ano?
O ngayon na, pwede.
Pwede na, tikman na. Maasim yan na matamis.
Lasa siyang ano.
Maliit kasi.
Lasa siyang mulberry.
<laughs> Pero maganda daw yan.
Masarap.
Kainin. Alam ko yung sa ibang lugar, yung malalaki yung variety nila ng mulberry. Ano siya? Ginagawa nilang wine.
Siguro yung mga blueberry yun.
Hindi, meron din ganyan. Iba man ang blueberry. Pero ano siya, alam ko meron yan yata sa Batangas na ginagawang wine. Hindi ako sure, pero may napanood ako. Ginagawa nilang wine.
Ay na din, nagbababaan na yung mga ibon.
No, nagbababa. Oh guys, bye-bye natin, Dayan.
Bye-bye!
Bye-bye. Thank you for watching.